Ang sodium ay isa sa mga pinakasagana na electrolyte sa iyong katawan at madali itong masuri ng karamihan sa mga laboratorio. Marahil ay narinig mo na ang tungkol sa pagsusuri ng sodium, isang karaniwang pamantayan sa mga laboratorio at regular na pinapagawa ng mas nakatatandang pasyente. Bakit mahalaga ang sodium? Dahil ito ay tumutulong sa iyo na magkaroon ng malusog na pamumuhay. Ang mababang sodium ay nagpapahina sa iyo. Maaaring hindi ka makalakad ng maayos, labis na pagkaantok, pagkahilo, kahirapan sa paglakad at sa matinding mga kaso, maaari kang magkaroon ng pagkalito, pagkawala ng malay at maging koma. Ang sodium, madaling masuri, madaling gamutin. Mahalagang malaman kung ano ang sanhi ng mababang sodium. Iniisip na sa pag-inom ng tableta o pagdagdag ng asin ay magagamot ang sodium ko. Yun ay hindi tamang paraan. Ano ang sanhi? Well, ang sodium, sinabi ko sa iyo, ay mahigpit na kinokontrol ng katawan, karaniwan. May ilang pathological sanhi na nagiging sanhi ng pagbaba ng sodium. Isang simpleng dahilan kung bakit bumababa ang sodium sa karamihan ng mga tao ay tuloy-tuloy na pag-inom ng tubig. Ang mababang sodium, tulad ng sinabi ko, ay kadalasang pathological at kailangan mong kumonsulta sa iyong doktor upang malaman ang sanhi nito.